At magandang araw guys. Ayan, at may papakita nga ako sa inyo. Nadaanan ko nga ito kanina at may gumuho nga dito na lupa sa walang tigil na ulan gawa ng bagyong Julian. Yan, ganyan nga karami at ganyan nga kataas ang gumuhong lupa. Dahilan nga para matabunan itong aming dinadaanan. Gayon pa man, nagpapasalamat tayo dahil walang nasugatan dito. So yun, ito na nga yung ating pakay. May napasama nga puno ng kahoy na gumuho sa lupa at itinabi nga dito sa gilid ng daanan. Hindi rin ako sure kung anong klaseng kahoy ito at kung pwede ba itong gawing bonsai material. At yun nga nga alamin natin kung anong klaseng puno ito. Gayon pa man, gagawin pa rin natin itong bonsai material. Yun naman ang hilig natin. Sa oras nga na ito, wala tayong dalang bonsai tools para sana mas mapadali ang pagkuha natin itong punong to. Medyo malayo-layo pa kasi ang ating workshop area para kumuha ng tools. Kaya naman susubukan natin itong kunin ng buo kung kakayanin nga natin. Ayan, gusto ko nga itong kunin sa kadahilan ng sayang naman kung matutuyo lang itong punong to. Mas mainam pa rin na kunin natin para may tanim sa paso at gagawin nga nating bonsai. At ang isa pa ang napansin ko dito guys, tignan nyo naman yung kanyang puno. Napakaganda ng kanyang pagkasayaw. Kaya naman pipilitin natin itong dalhin sa ating workshop area kahit na wala tayong dalang tools. At simulan na natin ang ating pag-workshop. At least dito meron tayong mga kagamitan. Ayan, at kung makikita nyo, ganyan nga karami at kakapal ang kanyang mga ugat. Nagpapasalamat pa rin tayo dahil may mga hair roots. Unang step natin, puputulan muna natin ang puno para sa mas mabilis na pagpili ng kanyang mga ugat. Ayan, ganyan nga kahaba yung ating binuhat galing sa guhong lupa sa bundok. Next step natin, mag-root selection na tayo. Ayan, hindi nga lahat ng roots ay may ilalagay natin sa kanyang paso. Kaya napaka-importante na mamimili tayo ng mga roots. Sa gandaan sa nakuha nating material ay may mga hair roots siya, mga maliliit na ugat, para hindi siya ma-stress sa pagtanggal natin sa malalaking ugat. Ayan, at magbabawas pa tayo ng kaunti dito banda. Susunod naman na step ay ang pagpili ng kanyang tayo. Ito nga rin ang isa sa pinakamahirap sa pagbobonsai, ang pagpipili ng kanyang tayo, harap at mukha nga ng puno. And bago natin ituloy ang paghahanap ng kanyang tayo, magbabawas muna tayo dito ng konti sa kanyang puno. Masyadong mahaba ang bawas natin kanina, kaya papaiklian natin ito. At ito nga ang isang hindi maganda sa bonsai. Pansin nyo ba guys? Ang kanyang pagka-reverse taper. Sa sitwasyon na ito, for collection na lang ang ating puno. And bago tayo maka-finalize ng kanyang tayo, magbabawas muna tayo ng kaunti dito. Ayan, sa bandang ugat naman na ito ay tatanggalin natin itong dalawang malaking ugat at iiwan natin itong kanyang maliit na ugat. At lahat ng mga ugat na nasa bandang itaas ay lilinisin natin.
At syempre, wag na wag natin itong kakalimutan ang paglalagay ng yegbong sa ating mga pinagputulan. Ito nga ang karamihan na inirekomenda ng ating mga masters para sa mas mabilis na paghil ng ating mga sugat. Ayan, dapat importante malagay natin lahat ng mga sugat, lahat ng mga pinagputulan. At sa mga nagtatanong kung pwede ba ito sa mga ugat, yan, pwedeng pwede po sa ugat ito. Mas maganda pong lagay nyo rin ang mga ugat na pinagputulan nyo para hindi siya may stress at hindi ito madidehydrate at matutuyuan. Ayan, ganyan nga kaganda itong ating Yegboom Wound Dressing. At ang huling step natin ang may tanim sa kanyang paso, sa kanyang training pot. Dito nga dalawang style nga ang pinag-iisipan natin, ang informal at cascading. Sa informal nga, mas litaw ang kanyang pagka-reverse taper kumpara sa cascading, kaya naman cascading ang ating napiling style nito. And gagamit na tayo dito ng black plastic training pot at medium na topsoil. Ayan, ganito ang uh, kanyang magiging itsura. Ngayon, nilalatag muna natin ang maayos ang kanyang mga maliliit na ugat bago natin ito lalagyan ng ating medium. Dito dapat maayos na maayos ang pagkalagay nyo ng mga lupa, lalo na sa bandang mga ugat nito. Dahil kung nagkataon nga na hindi maayos ang pagkakalagay ay matutumba nga ang puno, lalong-lalo na kapag ito'y inyong diniligan. So ayan, ito na nga yung kinalabasan ng ating pag-workshop. Sana nga mapabuhay natin itong punong to para sa kanyang kinabukasan. Yun, so good morning guys. Ayan, today is October three, twenty twenty-four. So naitanim na natin yung ating material na nakuha natin doon sa na-landslide gawa ng bagyong Julian. Ayan, so ito, ito na siya guys. And so, yun guys, sa I D nito, hindi po natin alam kung ano yung pangalan nitong material na to, pero ganito po yung kanyang dahon. And yan po yung itsura ng dahon niya. And na uh, ito ay isang uri ng prutas. So para siyang madulas na matamis. Na maliliit po yung kanyang bunga. Uh, parang madulas na parang sipon na yan, na matamis yung lasa niya. Yan, kung sino man nakakaalam, paki-I D na lang po. So ito po yung kinakain namin nung mga maliliit pa kami, mga bata pa. Inakyat namin sa mga puno at pinagagawan din namin itong bunga nito. Ayan, so, yun, so ang tawag po dito sa amin is mutog-mutog, ayan. So ito yung kanyang puno. So, naisipan natin siyang gawing cascade. Pero yun nga, yung kanina yung inaano natin na reverse na siya, reverse taper na siya. So mapapansin nyo, mas mataba tong kanyang bandang itaas.
Mula dito sa kanyang puno, mas ma mapayat, mapataba siya. So reverse taper na yun. So yun guys, walang problema sa atin yun. Kaya sabi ko, gagawin natin siyang collection lang. Dito lang sa ating area. Uh, palamuti lang ng ating kubo-kubo. Ayan. So pag ito nabuo natin guys, i-update ko kayo. Lalo pag nagkaroon siya ng bunga. Ayun. So maraming maraming salamat sa panonood. So tapos na yung ating cascade. Ayan, kung ano mang klaseng puno ito. Pa, pa-update na lang. So salamat.